Ipinagpasalamat ni Kidapawan City Councilor Doctor Philbert Malaluan dahil maliban sa city government sa pangunguna ng City Social Welfare and Development ay mabilis ding tumugon ang Provincial Government of Cotabato at D S W D sa mga pamilyang apektado ng armed conflict sa Barangay Malinan, Kidapawan City. Ayon kay Doctor Malaluan, nasa mahigit isang daan at pitumpung pamilya o halos limang daang individual ang naapektuhan ng tensyon na nagsimula sa mga purok ng Mahogani, Nangka, Mangga, Balite at Talisay. Lahat umano ng pamilyang ito ay nabigyan na ng relief packs mula sa pamahalaang panlalawigan, C S W D O at D S W D. Mayroon ding labing-anim na pamilyang pansamantalang nanunuluyan sa Amas Covered Gym, habang dalawang senior citizens naman ang ligtas na nailikas matapos maiwan sa gitna ng indiscriminate firing ng mga armado. Sugatan naman ang isang Ruben Viralio, isang magsasaka sa palm tree plantation na tinamaan ng bala habang nagtatrabaho. Agad naman itong nasuri at kasalukuyang nasa mabuti na ang kalagayan. Dagdag pa ng konsehal, malaki ang epekto ng sitwasyon sa mga bata dahil naapektuhan ang pag-aaral, lalo pat kailangan nilang lumikas sa ibang barangay.
Ngayon po, there is really a threat to security. As a matter of fact, may drone na ipinalipad doon sa plantation ng palm trees at apparently may bullet na nasustain yung drone. Pero sa ngayon po, I think the situation is under control but the armed people are still there. Sa ngayon, we will concentrate on the humanitarian aspect, lalo na itong mga nawalan ng trabaho na nakawan sa bahay at yung isang nabaril.
Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.